Masyado namang ginalingan ng mga nanay na to na pakostumin ang mga anak nila ng mga talaga namang nakakatakot. Ay mga mi, another day, another mini vlog. Heto nga't si Prince hapon na lalabas pa at makiki-trick or treat. Tuwang-tuwa nga siya dyan mga mi at dala-dala niya na yung pumpkin niya. Nauna na nga rin pala si ate niya dito sa may palengke mga mi at nakasuot na rin ng costume niya. Pagdating namin hindi pa naman nagsimula mga mi pero ang dami na rin talagang mga bata dito. Every year nga daw po nila itong ginagawa mga mi at first time sumali ng mga anak ko. May registration na 150 pesos nga pala mga mi bawat bata para nga po sa kakainin nilang Jollibee. Kagigising ni Prince nito at dinikit na rin yung pangalan niya mga mi para makilala din siya at hetong nanay na to ay talaga namang ginalingan din. Sisimulan na nga nilang maki-trick or treats mga mi at dito nga po sila nag-umpisa sa may Block 4. Ikutin nga nila itong buong Block 4 mga mi na halos lahat ng stalls ay talaga namang nagbibigay din ng candies. Itong pamangkin ko na to na may manikin sa likod ay talaga namang ako ang nabibigatan sa kanya pero for the go pa din siya maki-trick or treat. Pero ang effort ng mama niya mga mi at the end ng party ay talaga namang nanalo din ng pamangkin ko na to. As in ako natutuwa din dito mga mi kahit nakakapagod mag-ikot-ikot na kung saan kasakasama ko nga si Prince dahil hindi niya pa alam. Medyo pawisan din talaga ang persona dito mga mi dahil pag hindi nga maabot ni Prince yung stall eh ako ang nag-aabot ng pumpkin niya para malagyan ng candies. As in masaya din ako dito mga mi dahil syempre sa kakaikot ng anak ko eh malapit na ngang mapuno yung pumpkin niya. Nakakaengganyo din mga mi dahil merong mga vendors na nakakostume din tapos galante talaga sila magbigay ng mga candies. Yung iba as in isang dakot ng kamay nila mga mi tapos yung iba naman isa-isa lang ganun. Dami-dami ba naman ng mga batang nag-iikot-ikot mga mi, yung iba eh talaga namang nauubusan na din. Tapos na nga silang mag-ikot-ikot dito mga mi pero po iikutin pa nga nila ang Block 3 kaya naman po more dago ulit ang mga bata. Nakakatuwang may mga ganitong activities din mga mi at talaga namang magiging memories ito ng mga bata. Lalakas din yung confidence nila mga mi kaya naman sa president ng Ukayan eh maraming salamat po. Kasi tingnan nyo naman pagtapos mag-ikot-ikot ng mga bata eh meron pa siyang pinamimigay at pinaparanggaw dyan. May mga pa-parlor games pa sila mga mi tapos may mga best in costumes din na kung saan may mga prizes syempre. O diba? Happy trick or treats mga mi! Napa-family dinner nga po pala kami dito sa Parilla de Barrio. Pagpasok mo ng Scout Barrio mga mi, makikita mo na agad itong Parilla de Barrio. Pasok nga lang tayo dito sa gate na to mga mi at dediretsuhin lang natin yan hanggang sa may pataas na hagdan na. Akyat nga lang tayo dyan mga mi at nasa pinaka last floor nga po pala sila. Pagpasok mo pa lang dito mga mi, grabe, napaka-chill na tapos ang ganda talaga ng ambience. Ay enjoy mo ang bawat subo dito mga mi dahil napaka-comfy at malinis nga dito. Dahil malamig dito sa Baguio mga mi, perfect itong pa-unli soup at pa-unli kape nila. Nitong restaurant din talaga yung pinapalawak dapat mga mi dahil nga po habang nag-aantay ka pwede kang magkape at pwede ka rin magsabaw muna. Huwag kayong mag-alala mga mi, free wifi din nga po pala dito. O siya, punta na tayo sa servings ng mga pagkain nila. Meron sila nitong pancit canton, good for sharing mga mi, 298 only. Etong flame grilled burger steak for only 158. Etong grilled Liempo at grilled pork chop nila, mga mi, is nasa 183. Meron din silang pork sisig for sharing, mga mi, for only 188 and syempre yung sabaw. Pupunta kayo dito, pili na lang kayo sa kanilang menu, mga mi, at meron din pala silang bilao and itong best seller nila at marami pa talagang pagpipilian. Kaya tara, i-rate naman na natin ang mga pagkain nila dito. 9 over 10 ang kanilang grilled liempo, mga mi, pati na rin itong grilled burger steak dahil super malasa siya. 10 over 10 ang pork sisig dahil sobrang sarap nito, mga mi, at kailangan nyong matikman. Goods ang lasa ng grilled pork chop, mga mi, ang kaso medyo matigas lang. Syempre, 10 over 10 naman natin itong kanilang pansit canton na hindi talaga tinipid sa sahog. Meron din sila ditong leche flan, mga mi, kaya naman all in all, grabe masarap. O paano, punta na, tara kain!